Milyong-milyong halaga ng substandard at smuggled na produkto. Nasamsam ng DTI sa pinakamalaking operasyon sa isang warehouse sa Plari del Bulacan. Si Benji Durango sa report. Ito. Made in China yan. Yeah. Nasa 30,000 pesos ang presyo ng smart LED TV na ito na binibenta sa isang warehouse sa Plari del Bulacan. Mura na sana pero naharang siya ng DTI. Ang dahilan? Ito po, walang ICC. Oh. Hindi ito pasado sa product standard at import commodity clearance ng bansa. ICC at OPS Mark nagpapatunay na safe, good quality yung produkto at nakakasiguro tayo na hindi makaka-perwisyo sa buhay, sa mga gamit natin. May pamantayan ng TTI para masabing ligtas ang isang produkto. Dapat mataas ang kalidad, ligtas gamitin, nakamarka ang pangalan ng produkto, gumawa at address nito, mga sangkap, instruction sa paggamit at packaging. Nakadikit dapat ang PS Mark sa mga kahon ng bawat produkto at ICC sticker naman sa mismong produkto. Wala nito ang mga produktong nakita sa bodega sa Plaridel. Obligasyon yun. May penalty pag hindi nakakabit yun. Ibig sabihin, Uh, na natin na walang ICC o PS Mark, malamang hindi talaga certified sila. Imported mula China at Korea ang substandard ng mga produkto. Dahil hindi ito certified ng DTI na requirements sa importation, malamang smuggled daw ang mga ito. ibinebenta ito ng pasikreto sa murang halaga at karaniwang idinadaan sa online shopping apps. May pinakita namang ICC sticker ang tindahan pero hindi nakadikit sa produkto na pinagbabawal ng batas. Pero aalamin pa muna ng DTI kung lihitimo ang sticker at akma sa bilang ng mga produkto. Kailangan pa nilang sagutin sa piskalya ang kasong administratibo na isasampa ng DTI at di maaaring galawin ang mga nasamsam na mga produkto. Kaya po natin talaga sila nahuli, nag-test buy. May mga concerned citizens, consumers po tayo na bumili sa kanila at sinabi nila walang ICC sticker. Umabot sa mahigit 24,000 items na substandard at smuggled ang nasamsam, Nakatumba sa mahigit 43 million pesos. Pinakamalaki sa loob ng tatlong buwang operasyon ng DTI Task Force Kalasag. Layunin ng task force na malambat ang mga nagbebenta ng ilegal na produkto at masiguro ang kalitasan ng consumer. Pwede ring makibahagi ang kahit na sino rito. Dito po yung ICC verification system. App po ito, downloadable kahit po ordinary consumer pwede pong ilagay nila sa cellphone nila. Itatapat lang po nila doon sa ICC sticker. Makikita natin yung mga detalye kung nagmamatch doon sa produkto. Sa ganitong paraan, tataas din ang koleksyon ng buwis ang gobyerno na magagamit naman ang ating mga kababayan. Benji Durango, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.